Uh, good morning po sa ating lahat guys. Ako po ay magpiprito ng aking meriendang oras po guys ay alas diyes na po ng umaga. Ako yung magpiprito ng aking merienda guys. Ako bagay nagugutom. Aray ko. Aray, apat na ano. Apat na pirasong saging. Ayun, nakakatuwa siya guys, ang tataba niya. Ang dami kong gustong gawin guys, na maglinis ng bahay kasi makalat na yung bahay namin. Hindi ko magawa, gawa ng aking ng opera ay pagdadalawang buwan na siya sa five, kaso nag-ano siya, nagtubig na parang may maliit na bu na butas na may nana, nakakatakot. Ako baga guys, parang nanginginig sa ano, parang nanginginig ako sa gutom. Ako na may kumain. Kaya ako mag prito ng saging. Kakatuwa ang tataba niya. Hmm. Mag-isa lang ako sa bahay pa, napaka sobrang tahimik. Ayan po guys yung aking ipiprito. Ayan. Ari naman guys ay ano ari. Oh, nilabo na saging din. Parang mas gusto ko kasi ang ano, prito. Ba magpiprito ako guys. May nagbigay sa akin ng galing Australia, bagare. Yung tinapay na ari. Ganito siya oh. Hmm? Ay, mameng.
Ba yan? Ano ba yan? Ay, mabaligtad. Sunog na. Ay, pag isang kape. Kape po tayo. Naunang na nga ng chocolate. Di mata. Matabang na yung aking kape. Kain po tayo guys ng ano, pritong saging, ang init. Kumbaga parang nang, nanginginig sa gutom. Hindi ko na nag-almusal naman po ako. Ba't nagar niya akong naramdaman? Hmm. Sabi mo, sabi. Kahirap nang walang cameraman. Ako bang nag-on ng aking ano, walang taga-video. Ah! Ming! Abe! Makulit yung aking pusa, guys. Hmm! Tabi! Ng aking saging. Kain po.
Nagkaroon ng ano guys, nagkaroon ng nana yung aking opera. Ang sugat. Kaya kailangan kong ipa-check up ulit. Abe.